Hello mga kabeshi, good morning sa ating lahat. Ayan, maagang nagising ang inyong kabeshi ngayong araw na ito. Kaya ang nabidyohan natin ay madilim pa, nakala anahan natin, kapaligiran. Ayan, tingnan nyo, oh, ang ganda ng ating langit, kulay blue siya mga kabeshi. Oh.
Nagising dahil ano, umalis ang ating kasama sa bahay. Ayan. Ngayon eh, papati ano na ang araw, palabas na siya. Ayan o. Mga five, five ten na ng ano, umaga dito. Good morning, good morning mga kabeshi. Anuhan natin ng isang masiglang araw ang ating umaga ngayon dahil marami tayong gagawain na naman. Magkakape tayo. Ayan, dito muna tayo magkape sa ating loob ng ano, kwarto para ano tayo magmuni-muni muna bago tayo gumawa sa ating ano, mga gawain. At syempre, i-preserve natin ang ating energy para mamaya ay malakas tayo, para sunod-sunod ang ating gagawin mamaya. Ayan. Syempre, ang gagawin natin, paulit-ulit lang, magwawalis, magluluto, maglalaba ulit ako ng puti na tira nakaraan, tsaka yung tundang, kumot, yan ang aking lalaba mamaya. Ayan, tara, kape tayo mga kachika.
Tayo ay magsuklay. Siyempre pagising natin sa umaga, tayo ay magsuklay. Mamaya naman tayo ay maghilamos para refresh naman ang ating face na. Ayan. Ayan. Yung pinaputulan ko na nga pala yung buhok mga beshi. Nakaraan ang buhok ko ay mahaba hanggang dito sa ilalim ng ating likod, aking lalagyan ng rubber. Hmm. Pero ngayon, okay na, para madali siyang suklayin. Kasi ako ma kaano, makatagal humaba ang buhok. Ah.
Ganito na lang natin muna ng ipit para hindi man sa ating mukha. Ayan, ganito lang ipit na ano, tcharan! Yan, ganyan lang. Kailangan naman lagi ang ipit ko.
Hello, yan. Maglalaba tayo mga kabeshi ngayong araw na ito. Dahil laba day natin, yan, nakasampay na tayo ng mga dikolor. Yan, mga damit namin yan mga kabeshi. At dahil nagutom ako mga kabeshi na, kakain muna tayo. At para tayo ay may energy matapos natin ang ating labahin. Meron pa tayo doon banlawin at Ngayon naman ay kakain muna ako. Ito ang pala ang aking pagkain mga kabeshi, oh. Tingnan nyo. Ayan. Yan. Meron tayong gulay. Meron tayong tuyo. Siyempre, tuyo pangmalakasan.
Oh yeah.
At hindi nawawala sa ating mga Pilipino yung ating tuyo. Yan, partner natin. At lagyan, nilagyan ko din siya ng itlog ng pugo. At siyempre, kahit mainit ang panahon mga kabeshi, tayo ay magkape. Yan. Hindi ko, hindi, mahilig kasi ako sa ano, kape mga kabeshi. Kaya kahit mainit, malamig, yan, nakakadami tayo ng kape. Kape-kape. Ayan. Ito nga pala yung nilaban natin. O, ayan, nakasampay na. O, diba? O, ano? Gandang pagmasdan. Pare-parehas ng kulay. Diba? Ganyan ako magsampay. Para naman pag... Tapos lang ito mga beshi, babalikan ko mamaya. Mga kabeshi, tapos na tayong kumain ngayon at tayo ay magliligpit na ng ating pinagkainan dahil para tayo ay matapos na ng ating paglalaba. Ito na nga pala, tapos na ako kumain. At lagay na natin dito sa ating ano. Ayan, pagpasensya na ng aking lababo. Hindi pa yan tapos sa ngayon dahil kagagawa pa lang ng aming munting baler. Ah, medyo nag-iipon pa para makapagpagawa ulit ng bahay na bahay namin na to. Ay, it ganito muna ang aming lababo pagsamantala. At darating din naman tayo sa ating pagpapagawa. Tayo ay pupunta na sa ating pinaglalabahan para tayo ay matapos na, hindi tayo abutin ng gabi. Siyempre, papatayin muna natin ang ating electric pang pangmalakasan. Yan, L E C lang ang nandyanhan. Ang nandyan. Wala yung kanyang pinakang cover niyan kasi para madali natin malinisan. At igigilid natin dito para hindi nakakalat, mga kabeshi. Tapos, ngayon, pupunta na tayo dito. Ah, medyo nakapagpahinga na ako mga kabeshi. Pwede na tayong magbanlaw. Ayan. Punta muna tayo sa ano, ating lalabahan. Yan. Samahan niyo ako maglaba naman ngayon mga kabeshi. Mga, dito tayo upo. Ayan. Kasi ito ang ating ano,
Yan, ganito lang mga kabeshi ang ating ginagawa dahil tayo ay may bahay, nanay. Kaya ang ginagawa natin syempre, pang gawain bahay. Uh, uh, dito na pala ako mga kabeshi sa aming, sa aking short, saka short ng aking asawa. Dahil nauna na yung damit ng aking mga anak. Yan. Ano ba? Um. Yan, syempre, ganito ako maglab. Ano? So, tapusin natin yung ikutan. Mamaya ko naman kayo, ano, pagka nagsasampay na ako mga kabeshi ha. Yan, naka-short na tayo mga kabeshi. Short na ng aking asawa ang aking babanlawan. Yan, hinuhulog lang lahat yan sila dyan. Tapos sila babanlawan. Pero, sa unang banlaw lang naman yan mga beshi. Pero yung pangalawa na isa-isahin ko na para talagang ano na siya, yung banlaw na banlaw. Be! Be! Paki ano nga yung manok, be? Yung halaman ko inano, oh. Tumalon. May harang na tumal nakatalon pa. Yan, nag paikot pala ako ng isa pang ikot ng washing kasi may mga basahan pa akong inano, napaikot. Para tapos na ang ating labahin sa mga damit. Pero meron pa akong mga punda at puti. Baka bukas na nalang yung sinalabhan mga beshi. Kasi ngayon hindi na na, na, na ano ko lahat nalabhan dahil may mga ginawa pa ako kanina. Nagwalis pa ako dun sa baba, nagluto, naghatid sa anak ko doon sa sakayan. Siyempre, nagpapahinga din naman tayo mga kabeshi. Hindi naman puro tayo, ano lang, yung kilos lang ng kilos. Napapagod din ang ating katawang lupa. Pahipahinga din mga kabeshi. Yan. Mamaya mga kabeshi, ito ko na lang kayo i- papakita ko na lang mamaya mga kabeshi yung aking palang ano, tap-, pagtapos na yung sinampay ko kasi baka masawa kayo.
May buyer.
Kaya pala ako mga kabeshi nagbablog para meron akong extra income dahil nga dito lang tayo sa bahay. Para naman ano, kahit dito tayo sa bahay, meron tayong pinagkakakitaan. Dati kasi mga kabeshi, ako'y nag-online seller, nahinto dahil nga lumipat kami ng bahay.
Ngayon, bago pa lang kami dito sa lugar namin na to, kaya ngayon, wala akong pinagkakitaan. Kaya mga kabeshi, su-, uh, suportahan nyo ang aking pagbablog-vlog para naman, uh, mabigyan nyo ako ng tulong. O, yan, diba tulong? Um, thank you, thank you sa inyo dahil kahit papano may nanonood sa aking vlog. Ayan. Um, pagpasensya nyo ng aking pagsasalita mga kabeshi at sa aking mga vlog na konting magulo lang. At tayo ay kauumpisa lang natin sa pag-video-video, pagbablog-vlog. At syempre, pag ano, nag-uumpisa-umpisa pa lang, medyo hindi pa natin gamay kung paano talaga ang ating gagawin. Yan, dito ko nga pala sinasampay yung aking mga nilaban mga kabeshi. Oh. Dito, dito, diyan. Yan, yan yung mga nasampay ko. Hmm. Sa mga short. Tapos, ito na naman ang isang sampay ko. Kaya, yan lang kayo. Dito lang me. <laughs> Ayan. Sasampay na natin. Yan ang aking mga sampay, mga kabeshi. Ah, ito na yung binanlawan ko kanina. Sampay na sila lahat. Mga kabeshi, tayo naman ay magbubuhos ng lahat ay mga pinagpag natin, pinaglutuan natin kanina. Um, sino ko na nakapahinga natin.
Ayan, magbabanlaw tayo mga kabeshi. Para bilisan na natin. At ayan, tapos na ako mga kabeshi. Maghugas at okay, dito ko na lang tinatapos ang ating ano, pag-vlog mga kabeshi. At sana suportahan niyo pa rin ako sa susunod kong vlog.